Ito na talaga ha, ito na talaga, grabe.
Na, ito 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 na, grabe.
Papakitang gilas na, nagpapakitang gilas na.
Ito na po, ito na po, ito na po, ito na po.
Papakitang gilas na ha.
Ito na po.
Nagpapakitang gilas na ha, ang batang tumalo kay G B Suksok sa Tarlac.
Pasok na pasok na pasok na pasok na pasok na pasok talaga.
Grabe naman talaga.
Ang karambola, grabe.
Ito po yung nagmarder ha, nagmarder kay G B Sukal.
Pasok, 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 pasok. Grabe naman talaga.
Doon sa Tarlac ha, grabe naman talaga.
Pasok na pasok talaga yung karambola.
Prince De Los Santos ha, grabe.
Grabe.
Bago bago pa, preskong presko.
Klase naman talaga ang karambola na yun.
Preskong presko po, champion ng Indonesia Open Junior Tournament.
Ay, grabe naman talaga.
Grabe naman talaga.
Matibay talaga, oh.
At nag-champion rin sa Marboys.
Matibay talaga. Matibay, matibay, matibay.
Grabe po yung record at titulo nito.
Grabe.
Grabe.
Grabe naman talaga.
Grabe naman talaga ha.
Aray ko, grabe naman talaga.
Tingnan mo naman yung tira, grabe. Ito po yung nagmarder ha.
Grabe, napakahirap na tira.
Ito po yung nagpahirap kay G B Sukal ha.
Ginano na lang, grabe.
Doon sa Tarlac City.
Grabe naman talaga.
Grabe naman talaga.
Grabe. Ako, ano?
Ayan, pagmasdan natin yung galawan ha.
Anong nangyari? Anong nangyari sa Pilipinas?
Grabe. Ito yung pinakamagandang tira, grabe talaga.
Ganon pala yun, grabe. Kombinasyon pala yun, grabe naman talaga.
Tingnan po natin, oh, talaga to, grabe. Ito talaga yung pinakamagandang tira ha.
Grabe naman yun. Kombinasyon talaga yung nangyari.
Ito talaga, grabe.
Grabe.
Grabe naman talaga
Oh, grabe naman talaga.
ang tira na to. Talagang mapapahanga ka, mapapahanga ka, mapapahanga ka talaga.
Grabe. Grabe naman talaga.
Grabe naman talaga.
Grabe.
Ayan, grabe. Hindi talaga itinuloy yung tira, grabe naman talaga.
Grabe naman talaga. Oh, grabe talaga yung pangyayari.
Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ha, grabe.
Nangyayari, nangyayari.
Grabe naman talaga.
Grabe naman talaga.
Ito talaga yung mangyayari, ito talaga yung mangyayari.
Grabe. Grabe naman talaga.
Grabe naman talaga. Yan talaga yung sinasabi ko, ang pinakamalupit na tira.
Aray ko, grabe.
Grabe, pumasok talaga, grabe.
Kombinasyon na, mahirap naman talaga.
Grabe naman talaga, ha.
Grabe naman talaga.
Ako, grabihay naman talaga, ha.
Oh, grabe naman talaga.
Hindi ka magiging champion ng Indonesia pag wala kang bitaw na ganito.
Ginanon lang yung kombinasyon, grabe.
Grabe naman talaga.
Grabe talaga.
Ayan o, pinauntol pa, pinauntol pa, pinauntol pa, grabe.
Ay, grabe. Pinalapit talaga yung tira, grabe.
Ibang klase na talaga, ibang klase na talaga.
Pinalapit, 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 pinalapit talaga.
Grabe. Yan na talaga.
Oh, pinaputok pa, oh, grabe.
Ayan po, aray ko, grabe naman talaga.
Pinaputok, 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 grabe.
Grabihay naman talaga, grabe. Grabe talaga.
Grabe naman talaga.
Grabe naman talaga.
Prince ng Tarlac, grabe.
Grabe.
Aray ko.
Aray ko. Grabe, pinadikit pa yung bulaw.
Grabe ay naman talaga.
Grabe naman talaga.
Grabe. Aray ko, grabe naman talaga yung nangyari mga boss.
Nako, grabe, pinaputok pa, ha? Pinaputok pa, pinaputok pa, pinaputok pa, pinaputok pa, pinaputok pa.
Grabe, akalain mo pinaputok yung tatlong tira.
Grabe talaga, ha?
Grabe naman talaga to.
Bagong tuklas, ha?